Ito na yon, natagpuan mo na siya. Ang babaeng pinapangarap mo. At ngayon,
In love na in love ka. Talaga nga kaya?
talaga nga kaya?
Paano mo malalaman kung talagang pag-ibig yun?
Dapat alam mo kung anong pagkakaiba ng paghanga, pagkahibang, at totoong pag-ibig.
Ang paghanga ay nakadepende sa nakikita mo. Alam mo na yung itsura niya at kilos. Kaya lang, hindi lahat ng nakikita mo ay totoo. Eh, ano naman ang pagkahibang?
Hindi lang to nakadepende sa nakikita mo, depende to sa nararamdaman mo. Baka nahuhulog na ang loob mo, pero pwede pang magbago yan.
Sa isang iglap lang. Ang pagkahibang ay napagkakamalang pag-ibig, pero dahil nakadepende lang to sa nararamdaman mo sa panahong yon.
Madali itong mawala.
Kaya, paano mo malalaman kung talagang pag-ibig to, yung panghabang buhay?
Ang tunay na pag-ibig ay nabubuo kapag ang dalawang tao ay mabait, masipag, at parehong malapit sa Diyos. Sa unang Korinto trese singko, sinasabing ang tunay na pag-ibig ay hindi naghahanap ng sariling kapakanan.
Halimbawa, yung lalaking gustong-gusto mo, kumusta siya pagdating sa paghawak ng pera? Kailangan pa ba siyang uminom para mag-enjoy? Anong mga plano niya sa buhay? Nagsisikap ba siya para matupad ang mga yon? O baka naman puro salita lang siya pero kulang sa gawa?
Kumusta naman yung babaeng di mawala-wala sa isip mo? Sinong mga kaibigan niya? Paano siya makisama sa kanila? Kumusta siya sa loob ng bahay?
Napakaraming dapat malaman sa isang tao. Panahon ang kailangan. Kaya bago ka madala ng damdamin mo, tandaan.
Ang paghanga ay nakadepende sa nakikita mo.
Ang pagkahibang ay nakadepende sa nararamdaman mo. Pero ang tunay na pag-ibig
Ay nakadepende sa nalalaman mo.